Hello mga kasari, namumuti na buhok ko. Namumuti na ulit ang aking buhok. Kamusta niyo po ang ating tagtumal? <laughs> Dati ayokong binabanggit ang tagtumal. Nababanggit ko na siya kasi totoo. Ayan, bagong deliver. Nabawasan na po siya ng ilang piraso. So, ayan ang ating tindahan. At meron po akong panoorin niyo po ang aking vlog na ito at may makikita kayo na isang clip po doon kung saan po ako nanggaling nung Sunday. So, panoorin niyo po hanggang dulo kung alin ang pinagkaabalahan ni Mommy Perla nung Sunday. Makikita nyo ang aking mga angel. Last 2090, 95 yata or 96 yung aking mga angels. Hi! Balikan natin ang nakaraan. Ito ang aking mga angels. Anong 19 yun? Nakalimutan ko na.
80s yata.
80s, 90s lang.
90s. 90s lang.
Ayan, oh, ayan sila. Ito si Miss Pizza. Pizza, Pizza Girl.
Pizza girl.
Ito si Miss Kilay. Ito si Makeup Artist. At saka ito. Ayan.
Kaya si Ate Lu, special guest.
Ayan. Ito ay special guest.
Oo, si Ate Lu.
1990. Oh, balikan natin ang 1990. Mga angels ni Perla.
Dati maganda.
Ano ba pangalan? Prince Audrey Saloon ng Golden City, Santa Rosa. O, di ba? Shout out, teacher. Ito na yung mga angels natin nung araw. Yeah.
Maano na.
Nakalimutan ko dalhin yung aking ano.
Oo, yung ganun ka.
Oo. Chika-chika tayo. Chika-chika lang.
Hello!
Oh, shout out nyo yung inyong mga jowa.
Wala nang jowa. Hindi kami jowa.
Wala nang jowa.
Ibig sabihin, si Jessie lang ang may jowa?
Ay, meron din ako, no?
Ah, kala ko.
Meron. Tagal na. Tagal na.
Meron akong, ang dami kong ano, nakalimutan ko.
Maaga pa.
Hello sa mga viewers na Ate Perla.
Follow ni Shine Share.
Please subscribe. Subscribe nyo ako and paki, ano ba to?
Like and share.
Like and share and yung notification bell.
Follow.
Sinisipura na siya.
Maganda ba ako?
Ah! Ay! Taray.
Suot ko sa
Bye! See you next vlog!
Ay ba yan?
Yan. Ayan ang tropang simbahan ng Bagong Baryo.
Naka ano yan? Naka ano ba yan? Naka-video?
Nagla-live nga pala.
Ay, naka-live pa nga! Naka-live!
Vlog po ito, vlog, vlog, vlog po ito. Naka-vlog po tayo, naka-vlog po tayo, hindi po tayo live. Ayan po ang isang gwapo ng Birhen ng Lourdes dati.
Ngayon pa rin!
Ito pa rin po yung isa. Taga Birhen ng Lourdes. Isang gwapo din po dati.
Anong dati?
Ito din po yung isa.
Pogi rin naman.
<laughs>
Ito, pogi to. Ito, pogi to noon. Puta, feeling pogi.
Loko, mahanginan ka, wag ka ganyan.
Jojo, para lalong pumogi, yung ilaw niya sa ano, papalitan kulay pula.
Ayan, nagagalit
Pagka na, kumukupas na, lalagyan ng pen-pen-pen para pumula. Tapos, Para mistiso tingnan.
Para mistiso.
Ayan. Bababa ako. Pakikita ko yung aming munting bahay.
Gaganyan ka, tumingin ka sa hagdanan, ha?
<laughs> Ito po ang aming isang pinagkakakitaan, mga kasari. Apartment po ito ni Mommy Perla. Ito po yung isang unit, sarado. Ito din po yung isang unit, sarado dahil tulog yung nakatira. Hanggang third floor po siya. Yung third floor walang umuupa. Dahil sampayan. And ito po ulit ang isa pa. Ang first floor po namin ay tatlong unit. Yan. Ayun po yung isang unit. Ayun. Tapos, ito yung isa. At ito yung isa. Ayan. Dahil po ngayon ay piyesta dito, naghanda po kami ng konti lang para may pagsaluhan dahil nandito ang aking mister. Bakante po ito, merong kumukuha nito, pero ang sabi ko eh, well, gagamitin ko dahil piyesta po dito. Ngayon lang po kasi Nagkataon na mabakante to ng piyesta. So, ayan. Pakita ko sa ulam. Meron pang natirang kare-kare. Kare-kare. Tapos, ito ay pork. Hindi ko po alam. <laughs> Ito daw po ay pastel na chicken. Ito po ay chop suey. Ang pansit ay wala na. Tapos, coffee jelly. At ito po ang rice ay pangalawang saing na po yan. At merong sponsor ng chicken. Shout out po sa mga bisita namin. Sana nabusog kayo. Simpleng handaan lang po. Maraming maraming salamat. Bye!